Lalaki na kumbinsi ang magkapatid na kambal na babae na makipag-sex sa kanya. Isang lalaki sa Keelung, Taiwan na nakipag-sex di umano sa 20-year-old na kambal na babae dahil maaari daw niyang ipawalang bisa ang isang sumpa laban sa magkapatid. Ang suspect, ang 27-year-old na si Chien, ay sinimulan ang kanyang panloloko noong 2012 nang nakachat niya sa internet ang isang babaeng nagngangalang Xiao. Nagkunwari ang lalaki na siya ay isang babaeng nagngangalang Xiao na malapit nang mamatay at pinakiusapan niya si Xiao na alagaan ang kanyang boyfriend na si Chien para hindi ito mahirapan kapag siya ay namatay. Nang nagsimulang mag-date si Chien at Xiao, niloko ni Chien si Xiao na may sumpa ang pamilya niya at mailalagay sila sa panganib kapag hindi nakipag-sex sa kanya si Xiao. Pumayag naman ang babae. Pagkatapos ay niloko ni Chien ang kambal na kapatid ni Xiao na naniniwalang siya ay naposes ng demonyo at maiaalis lamang ito sa kanyang katawan sa pamamagitan ng sex. Sa loob ng 2 buwan ay nakipag-sex sa kambal ng 55 beses si Chien. Nalaman ng pamilya ng kambal ang mga nangyayari nang nabuntis ang kapatid ni Xiao at naaresto si Chien na nasentensya ng 12 taong pagkabilanggo.